Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, naghagdan ako. Sira yung elevator. Maghatid ako ng pagkain ng kasamahan ko. <laughs> Pahinga muna. Hanggang fifth floor to ito eh. Bali pang six yung ano, yung rooftop. Doon kasi naglalaba yung aking kasamahan. Nakakahingal. Nag-i-elevator ako pagka ano, isira ang, isira ang elevator. Kaya naghagdan ako. <laughs> Dati kayang-kaya kong umakyat ng ano, ng matirik. Ngayon pag nagkakaedad na, nakakaano na, nakakahingal na. Talagang ano na. <laughs> Ayan. Pahinga muna. <laughs> Ayan, naghatid ako ng pagkain. Ihatid ko sa rooftop. <laughs> Aray ko, Diyos ko. Ang taas nito, ayan. Ito na po ako sa rooftop. Ayan. Nandito na mga amiga. Tara, Litz. Samahan niyo ako sa taas sa rooftop. <laughs> Ah. Dati pag bata-bata pa lang, kaya mo nang mag, kayang-kaya mo mag, ano, akyat ng mga matitirik, umakyat ng hagdan. Kahit sa bundok, kayang-kaya. Ayan. Ngayon, hindi na, hindi na kaya. Nakakahingal na. Hello, magandang tanghali, madam. Ito na po yung pagkain nyo. Habang naghihintay ako doon na pahinga sa hagdan, sabi ko, umpisahan ko na mag-ano. Sabi ko, pahinga muna, maglalakad, maghagdan lang ako kay sira pa yung elevator. Ayan, habang naglalakad, nagbibideo ako. <laughs> Ayan. <laughs>
Bababa ko, kukuha kong down eh.
Mm, bababa daw yung kasamahan ko.
Ha?
Sasama yung kasamahan ko. Ayan.
Thank you.
Mm. Ayan. Habang hindi pa, habang naghihintay. Ayan, andito po ako sa rooftop. Maraming maraming salamat po sa panonood ditong aking video. Ayan. Ayan po. Hmm?
Hmm.
Basta lang muna.
Hmm. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang po. Bababa na rin ulit sa hagdan. <laughs>